Matte, glossy, glossy, matte. Tapos na yung kanyang side panel. Ganyan siya kakinang. Ito yung binuff natin at ito yung hindi pa na-buff. Tingnan mo naman yung difference. Ah, di ba? Parang mirror lang. Ito yung hindi pa nababuff, ito yung nabuff. Same process lang to buo mga pus ha. Kamusta mga pus? No time no vlog kasi tag-ulan eh. Hindi tayo makapag content kasi yung daanan namin maputik. Parang yung SR days natin. Kaya ngayon, yung vlog natin ngayon, itong matte ko, itong matte natin na si NMAX, gagawin natin glossy. May nakita akong paraan kung gusto nyong gawin. Kasi matte yan eh. Gusto kong makintab siya kahit papaano. Gawin natin ngayon is magbabuffing tayo ng matte to glossy. Siyempre kailangan natin dyan mga pus. Kailangan natin ng impact para pang samantala na pang grind. Tapos yung mga, ewan ko anong tawag nito. Binili ko lang sa Shopee. Merong hex, itong bilog, tapos tong final. Ginawa ko na rin to sa helmet ko. Okay naman. <laughs> Kulay yellow na siya, naging white ulit, nag-fade, pero nabalik. Tapos yung mga kailangan na ingredients, tinatawag na ng ingredients o mga gamot is rubbing compound, turtle wax, tapos ito yung pang finale, si Nanogloss. Kaya ngayong vlog na to mga pus, tuturuan ko kayo kung paano gawing, ay dito tayo sa harap, paano gawing glossy si matte na NMAX natin. Alright, let's go! Number 1 mga pus, gagamitin natin yung hex. Ito yung hex. Tapos lalagyan natin siya ng rubbing compound. 1,000 lang mga pus ha. Lagay natin siya dyan. Hindi kasi ako fan ng mga matte. Mas gusto ko ng makikintab. Ito yung nakita kong pinakamagandang solusyon kaysa magpa-repaint ako. Yan. Tapos gagawin natin ito muna. Medyo makintab na siya konti kasi nilagyan ko ng VS1, no? Pero ngayon, hindi masyado siya makintab. Dapat pala mga pus, malinis yan na, as in malinis. Di bali matagal hindi nagamit tong ating NMAX. Kaya okay lang yan. Lagyan natin siya ng rubbing compound. Ganyan maglagay. Nakita ko lang rin sa YouTube. Tapos dapat dahan-dahan to. Kasi impact eh. Ay. <laughs> Kikita na natin yung difference mga pus. Makinang na siya konti. O, di ba? Kakinang na niya yung ating visor. Yung sa kabila, wala. Matte pa rin yan. Matte yan, may wax lang. Kaya para siyang makinang. Ganyan. Ngayon, dito sa side na to, kumikinang. Ang dumi, grabe. Lagyan pa natin ng rubbing compound. 2 times na ganito para pantay sila sa kabilaan. Dating apply na naman. DIY lang to mga pus. <laughs> Babakinang na. Di pa yan finale mga pus. Meron pang susunod dyan. Lalagyan pa natin ng second na buff. Dapat pala meron tayong before after no mga pus. Next, papalitan natin. Gagamitin natin yung circle. Pairan din natin to. Oh, nahulog na. <laughs> Okay lang yan. Siguro ito mga pus, mga isang beses lang. Siguro, di ako sure. First time ko lang gagawin. Parang gagawin natin, parang dati pa rin. Kukulayan natin siya, tapos grind ulit. Yun, nakikita ko na mga pus. Ayan mga pus, makinang na siya. Kuha lang tayo ng basahan. Kuha tayo ng pangpunas. Di pa yan final mga pus. Oh, makinang na dyan. Di pa yan final mga pus ah. Glossy na yan from matte. Ganyan yung matte niya dati. Yan. Tapos yun yung glossy oh. Matte, glossy, glossy, matte. <laughs> Sa kabila, hindi masyado. Ayusin natin yan mamaya. Tapusin ko na itong isang side ng panel. Sa kabila din tayo. Next is lagyan na natin ng turtle wax. Gagamitin pa rin natin tong bilog para magasgasan niya konti. Next naman natin mga pus is itong fender. Tapos na yung kanyang side panel. Ganyan siya kakinang. Ito ngayon. Same process lang to buo mga pus ah.